Lahat. Ayan, ang inyong abang lingkod, Kap Edward Pante po, sa programang Munting Hiling. Patungo po tayo ng Floodway sa Sitio Lambak, Block 26, Floodway, Barangay San Juan, Taytay Rizal, upang mamahagi naman po tayo ng bigas. Ayan. Naka-schedule po tayo pagkatapos po natin mag-live. Nag-live po tayo kanina. At pagkatapos mag-live, namahagi po tayo ng tulong. Financial, gamot. Ayan. At syempre ngayon po, bigas naman po ang ating ipamimigay sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong sa inyong abang lingkod sa ngalan po ng programang Munting Hiling. Ayan. Maraming maraming salamat sa lahat ng ating taga-subaybay. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aming YouTube channel ng Munting Hiling by Kap Edward, inaanyayahan ko po kayo na kayo mag-subscribe sa ating YouTube channel at pakipollow na rin po ako sa aking Facebook page na Edward Pante at Munting Hiling by Kap Edward. Ayan. Salamat po sa inyong lahat at magandang hapon. Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. Magandang hapon. Hello, ate.
Nasa trabaho pa.
Okay lang. Kung sino nandyan, siya natin bibigyan.
Tapos yung kay Nanay Glo pa.
Hindi pwede pag wala yung tao, wala talaga.
Paano si Nanay Glo?
Basta pag wala, wala. Ano? Madali ang pag-uusap natin. Kung sino po ang nandito lamang, siya nating bibigyan. Ngayon, kapag wala po sa listahan at kayo ang nandyan, kayo po ang papalit dun sa mga wala. Okay? Kaya kailangan lamang po, tayo po ba'y nakasubscribe sa programang Munting Hiling? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan. Magandang hapon.
Lang po ng mga bata.
Ayan. Bawal po ang bata, ha?
Bawal po.
Bawal po ang bata. Pinagbabawal po yan. Ayan. Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan. Lahat po ba tayo ay nakalista dito? Yung mga nakalista po dito, siya po natin ang buo ng bibigyan. Ngayon, kapag ka wala po kayo sa listahan, at yung mga wala sa listahan at wala po dito, yung mga hindi po nakalista, sa kanila natin ibibigay. At pipila lang po muna yung mga nakalista. Okay po? Ngayon, sa susunod po, kung gusto nyo ma-avail ang pagtulong ng inyong abang lingkod, makipag-coordinate po kayo sa Rubido Sisters. Magpalista po kayo sa kanila upang mapasama kayo sa listahan. Kailangan lamang po kayo nakasubscribe, nanonood sa ating programang Munting Hiling para ang ating ayuda, pagtulong sa inyo, alam ninyo kung ano ang ating ibibigay at ano, kailan tayo mamamahagi. Pag kayo laging nanonood, namimigay tayo ng cash. Pag nanonood kayo, automatic yun. Pagka napila ang inyong pangalan, magbibigay tayo ng tulong.
Sir, po nasaan?
Ha?
Hindi, okay lang, okay lang. Basta lahat muna nang nandito sa listahan, siya ang nasa pila. Yung wala sa listahan, doon po tayo sa likod. Iwalay po tayo ng pila. At yung nasa listahan po, na wala dito, hindi po natin pwedeng ibigay. Okay?
Ayun, babasahin mo to.
Maliwanag?
Paano daw po yung tatay niya kasi stroke? Di daw po yung makaakyat ito yung sa listahan.
O, kung may pwede, kung may stroke naman, may dala, ibibigay natin kung sino.
Okay naman daw, okay.
Ayan. Okay? Pero sa susunod, ang ililista mo na, yung hindi nakahiga. Ayan. Ayan, sunod-sunod tayo. Ayan. Josephine Robido, Eleanor Reyes, Jorelyn Luis Lacson. Ayan. Ayan. Rochelle Robido, Edeta Dumali. Ayan. Ayan, tawagin mo na yan ha. O, ito na tumawag. At ipamimigay na natin ha. Maganda nga po.
Ferrer Labrador.
Ay, siya pala yun. Ito pala yung lagi nanonood sa ating kagawad sa amin. Ayun, Ferrer Labrador. Maraming salamat sa iyong panonood ate. Ayan, picture tayo.
Ay, yung sinasabi niyang kalbo daw. Oh, kalbo na, may buhok na. Oh. Video yan!
Hello! Maganda nga po sa inyong lahat.
May ano.
Ayan.
Linis namin ni Kapitan.
Okay, diretso niya. Ayan.
Ni Cap Edward Francis.
Maganda nga po sa inyong lahat. Ayan. Sa ating taga-subaybay, maganda nga po.
Ang aming vlogger.
Okay na? Okay na ba? Ha? Wala akong pinaiyak na solo parent, ha?
Ano natin ng pagkata
Ano yung magal?
Solo pa rin, tagayin tapos.
Ah, ate, ay, salamat sa iyong panonood. Tuloy-tuloy ang inyong panonood. Ito po, pamamahagi natin bigas.
Tatanungin mo pa rin.
Hindi na kailangan ano yan. Pasok mo tayo sa likod.
Nanay, anong title na?
Napatungkol po ang
Tapos ang Robelo Sister kay Kap.
Meron ba na?
Mayroon mo.
Mayroon. Meron. Sige. Nay, manood, patuloy tayo manood. Mamimigay tayo ngayong Mayo. Dahil buwan ng aking kaarawan, marami akong ipamimigay. Manood kayo. On the spot, sa live ng Facebook.
Ano yung napapadala?
Basta ako sa YouTube. Ayan. Nanonood. Sige, tanong, sunod.
Ano ba?
Ha? Ako na ba?
Oh,
Mahuli na ako.
Ang bukas na to, boss.
Mahuli na ako, mahuli.
bukas na. Sige. Baka yung mga nakalista na nyo, baka magkulang tayo, ha? Ano?
Kaya nanay, nagtapos.
Oh.
Ay, ano naman kay Rachel, ikaw na.
Oh.
Mahuli na.
Eh, hindi kailangan, hindi pwede mauna-mauna.
Rolly Rubino. Rolly Rubino.
Oh.
Wala ba? Nasa ka ba?
Ano napanood mo?
Munting pandagdag para sa gamit ni Annalyn.
Ah, eh, wala!
Kami nanonood.
Nagbabasa!
Kami.
Nagbabasa! Hindi dapat, dapat kabisado na. Sunod.
Sino ba?
Oh, ikaw. Oh.
Ikaw, ano na?
Ano pa ba ito?
Ano na naman?
Pabinigay ko yung mga ninyo. 500 ninyo. Oh, kita mo, nanalo sila ng 500. Nanood lang kanina. Oh, ano napanood mo? Ano pangalan? Ang laki na po. Ano ang ginaya talaga?
Roxanne, sino? Ate.
Ano ate?
Ano pa na?
Tuloy-tuloy na gawa para kay Byron.
Dexter, wala. Wala si Dexter.
Wala, sunod.
Hindi na tunay.
Angelica, basta wala, pass.
Annalyn Almadro.
Ayan, ano pa rin ate?
Ayaw.
Tornilyo na hirapan.
Ate, yung sinatangin mo sa brace, ano? <laughs> Ano, sunod?
Annalyn.
Nasa dalawang taon nang
Nako, tagal-tagal ng vlog. <laughs>
Maylin, Quezon, Maylin.
Wala, pass.
Tita, Dumale.
Eh, dita, ate, dita, magandang hapon. Ano na pa rin ate?
Stroke si Lola, nabulag si Lola.
Eh,
Bye-bye.
ano talaga?
Morales.
Ah, sunod.
Nora Morales po.
Nora.
Morales, Morales.
Nora Morales. Morales. Morales.
Nora.
Ken.
Nora Morales.
Pagsaw.
Oh.
Anto, Jeremy. Laguardia.
Nagwarda.
Laguardia.
Ayan.
Nagwarda.
Mr. Gares.
Ate, ano pa lang?
Title natin, napanood.
Walang alam si ate. Manood ka ate, huwag na natin ipas. Alis na ka, sige. Dapat hindi. Sige, ate.
Ito natin.
Ano?
Mahirap maging mahirap.
Ah.
Si Tunay! Tunay!
Ha?
Ay, tunay po!
Caption lang yan. Hindi pwede, hindi pwede. Hindi pwede. Hindi pwede. Sunod.
Mamaya natin, may tira pa, may tira pa mamaya.
Dr. Lupi yung kanya.
Ano pangalan?
Dr. Lupi yung kanya na nagpasan ko.
Ah, sige. Ah, ate. Sige.
Tapos, si Lawrence, wait lang. Ano
Natin kasi wala po siya. Yung asawa lang niya nag.
Bakit?
Wala na ng Morales.
May stroke yung bulag.
Yung asawa, yung bulag.
Ah, bulag. Ah, sige po.
Yun. Bigay ko lang. Dabalos, Elvira? Wala din.
Wala.
Elvera.
Elvira, Dabalos.
Ayan, si nanay.
Piano Paul.
Anong napanood ni nanay?
Bigas para sa mga taga-Batangas.
Ah, latest yun ah.
O, Larry Flores! Larry Flores! Larry Flores! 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 Larry Flores!
O, kabayan.
Flores!
Kilala ka pa si Boss?
Oh, kilala. Kilala ko personal yan. Oh.
Ano title natin?
Libre
Ate, pasensya na yung tindahan nyo, naharangan ha. Baka magalit si ate, no? Ah, sige.
Maribel! Ladero!
Ha? Ah, ate. Ano napanood mo, ate?
Salamat po.
Ante!
Ah.
Emilio! Ang Roba! Wala akong sabi.
Ah.
Wala pa, malayo pa ngayon.
Ano napanood mo na?
Ano, vitamin ka.
Ah, sige, salamat.
Si Roderick, Mangabang.
Ay, si Nora! Ito si Nora kanina. Nora Morales. Nora Morales.
Ate, ano napanood?
At saka si... Yan daw po.
Ayan, nakasubscribe na ba ate? Ayan.
Ako ikaw galing. Araw pa kayo na araw. Ano si Ate Mylene? Mylene Mendoza kanina ko tinatawag.
Okay.
Maylin Mendoza. Di ba anak yan eh?
Ang tatagal nga eh.
Anak mo.
Ano? Nakasubscribe na ba na? Ano napanood?
Ano po yung may... Gano'n mo po nakalimutan ko.
Oh, manood ah, manood, manood.
Lady Grace Roado!
Ha?
Pepe! Mylene, Mylene ito.
Ay, kay Maylin.
Ah.
Hoy, Lauren! Lady Grace na inyo! Tatlo! Almamrales at saka Pepe.
Ah, sino sunod?
Ano pa yun? Ano pa? Ano si Ate mo? Nasa baba?
Kanino?
Si George Ecle. Papa mo yun.
Kanino to?
Ah, stroke.
Si ano to si Lauren?
Ayan.
Si Lauren.
Ano napanood mo, anak? Nakasubscribe ka na?
Para sa mga
Ayun, okay.
Ito po yung kay Lauren.
Ah.
Tapos yung si Lady. Ayan si Aaron! Yung Aaron Morales.
Aaron Morales. Eh, ano pinanood mong vlog ko?
Ano pinanood?
Kasi ako sa... Mamaya kukunat mo ako sa water.
Ha? Sa bahay! Ano yung bahay? Ah, nakasubscribe ka na ba? Ah, sige, panoorin mo, nanginginig, nanginginig, nanginginig. Ano yan?
Pinya!
Ano yan? Ano ba yan? <laughs>
Titignan
Ah. Nakalista si ate?
Opo.
Oh, para...
Kaya ako bala siya. Hiling sa
Ano rin, nakalista. Ako na ako.
Ay, nantay ko muna. Rachel.
Basta yung nakalista lang, ha? Nakalista.
Rachel muna. Wait lang. Si Rachel mo.
O, ano napanood?
Lagutan.
Okay.
Tinenya. Tapos Jenna Lino.
Okay,
Ito si Arthur. Kaya niya. Gemma. Cornelio ng kahirap.
Ah, nakalista?
Opo.
Okay. Manay, maray na ako.
Iyo po.
Oh.
Dito po.
Nakalista?
Opo.
Hindi nakalista, kayo may sala. Pag ginulang ito, ha? Ayan. Ayan, nagkakagulo na po sila. <laughs> Okay.
Vilma. Pamilyang Bilanggo ng Kahirap.
Ah, pamilyang bilanggo ng kahirapan. Ayan. Ate, nakalista ka ba? Nakalista? Nakasubscribe na? Balbas pa lang, bandera na, ha?
Ito, may ano to.
Ayan, nakalista? Ah, tuloy lang panonood, anak, ha? Ayan.
Ricky, Ramay,
Ayan. Ano mong title, ano? Ayan, sige. Mapanood ni ate.
Tuloy-tuloy na may gamot para kay Ate Mary.
Ayan, sige. Ayoko na ng ganito, ha? Tuloy-tuloy, ha?
Tinatapan, nandito yung tao.
Ah, hindi pwede.
Napagalitan ko sa Sa akin, tapi naiyak.
Ay, yung ano? Ayan, sige. Salamat.
Bahala kayo.
Ate.
Tornilyo para sa kanya.
Ayan. Ayan.
Mawawalan ka talaga.
Ah.
Maubusan ako.
Ah, maubusan ka. Ayan. Ano napanood mo, ate?
Oh, ano, ay,
Ah, okay. Tuloy-tuloy ang panonood, ha?
Sabi ko na, ano,
Oh, nanonood ka ba, anak? Nakasubscribe? Sige. Ayan.
Oh, yung cellphone malaglag.
Sino pa nakapila kanina? Nanonood ka ba, ate? Manood ka? Ha? Munting Hiling by Kap Edward, ha? Mag-subscribe kayo.
Kuya Sunny!
Oh, ate.
Nahuli ko sa nakalista.
Ha?
Nagbibicture tayo.
Ano, ano?
Oh.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Kabayan. Ayan. Salamat. Ayan, may cellphone. Sino may cellphone? Halika, ate. Unahin natin yung may mga cellphone na nagtsatsaga. Yung may cellphone. Nanay, manood po kayo. Ayan. Ayan, nakasubscribe na na. Ayan, unahin natin yung may cellphone. Kasi sila kumukuha ng pagkakataon. Ha? Ayan. Sa may-ari ng tindahan, pasensya na, ate. Ayan, may cellphone. Ayan, nanonood.
Siyempre, ako pa ba?
Ayan. Cellphone, nanonood ba si ate? Nakasubscribe? Ayan. Unahin natin yung may cellphone. Ayan. Nanonood si ate? Ayan. Salamat. Ah, sige. Ano, Revida Sisters? Wala na. O, ito, nakapila sila. Sa ngalan ng paglilingkod, ibibigay natin sa kanila, ha? Sa ngalan ng paglilingkod, kahit wala sila sa listahan, sila ang nandito. Ayan, sa ngalan ng paglilingkod, nanay, ha? Ayan, manood kayo. Ayan. Okay? Nanay. Bawal bata, bawal bata, nanay.
Oh, kami, kami.
Ah. Ayan, manood kayo na yan, Munting Hiling by Kap Edward. Ayan. Ayan. Pasalamatan natin ang Revida Sisters. Ayan, sila ang willing niyan, ha? Oh.
Salamat.
Okay? Oh, tatay. Oh. Ate, salamat po sa inyo. Pasensya na po kung naistorbo kayo, ate. Salamat po, ha. Kaya pinasasalamatan ko yung may-ari ng tindahan, Team BK Paint Center. Salamat, ate.